請小心空隙及留意車廂與月台地面嘅高低。
Train kita. Ari kita sa ano, sa Kowloon
並留意車廂與月台地面的高低。 Please mind the gap and be aware of the difference in level between the train and the platform.
Ari ko di, guys, no? Diri ko naga-ano, diri ko nagasakay. Yeah. Sugata tang ano, train. Train station. Here we are. Maulan. Toink.
請留意，本班列車以上水為終點站。
Ulan gid siya. So, first class. First class na ano, first class na <laughs> train. Pag sumakay ka da, pag-abot mo sa punta, huli ka. Sige. Oh, huli ka, multa. Multa na da pag sumakay.
Please stand back from the train doors.
Ano na tawag? Kita mo may nagabantay nga ano, gina-monitor na nila kung ano, kung may mga nakasakay nga ano. Amo na nga, kibot ka na lang pag nakasakay ka da, pag-abot mo sa punta or pag-exit mo, maano ka dayon, madakpan ka dayon kag mag-ano, <laughs> penalty. Kay naka-monitor ka sa ila, CCTV gid na yan. Mga ano na siya. Mahal na da ila ticket mo. I think going to ano yata na, China. Sure. Gamay na tao. Sure. Amo na di ang akon nga place. Lapit lang na eh. Charan. Ari na ta. Diba? 7-Eleven. Ano pa lang ko diri, 1 month. Isa pa lang ko diri bulan. Kaya hindi ko pa masyado saulado gid. Pero ayos lang. Carry naman, carry bills. Manami na diri nga ano, lagawan. Pwede man gani nga daw hindi ko magpuli, nga diri lang ko kay pwede ko malakton.
Pag-isipan ko. Lagaw ko bala kamo sa ano, sa Festival Walk. Okay. Nami na di mo. Layo gali. <laughs> Makadto ko sa Festival Walk. Layo gali akon lakton. Pero tungod ari naman ko, okay lang, carry lang, carry bills. Sakit lang galing sa tiil. So, mangita ta diri kung ano ang aton nga ano. Ay, nami man diri nga shoppingan mo na diri. Try ko be. Exit ko diri. So, dapat diri ko tani kagina exit. Pero wala man sa plano makadto ko di sa Festival Walk. Ay, temprano pa, ala 1 pa lang. Walking distance naman lang ang amon balay or tan-awon ko karon kung may shuttle bus pa kami. Makagwa ko, 1:14 pa man lang.
For your own safety, please stay behind
Guys, 79, $12 ang akon pamasahe pakadto diri sa amon nga balay. Charan. Tan-awon ta bi di. Nami sa mga ano nila, oh. Disney, Disney, Halloween time.